Sa video ito ay binisita natin si Tatay Alejandro. Siya po ay naninirahan sa ilalim ng puno ng balete sa loob ng 11 taon. Yes, tama ang inyong narinig. Nakatira si Tatay sa ilalim ng puno ng balete sa loob ng 11 taon. So ngayon guys is papunta na kami doon sa direksyon ng isang baliti na may nakatira. So ayan, ipapakita ko sa inyo, medyo ano yung daan guys, you know. So pero sementado siya, pero wala ka talagang makikita mga bahay-bahay o wala ka talagang makasalubong. So nasa bukiring parte ito. So ngayon guys is malapit na tayo, so abang-abang kayo dahil nakaka-excite itong punong baliting ito. Dahil hindi ito ordinaryong baliti, dahil gaya ng sinabi ko kanina, may nakatira nito sa ilalim. Hindi sa ilalim ng kanang lilim ng mga dahon, kundi sa mismong ugat nito. Alright? So yun guys, no? So kararating lang namin dito sa Barangay Bunal, Salay. So ito yung lugar na kinatatayuan ng isang kahoy na baliti na mayroong nakatira guys. So kasama ko tropa ko ulit dito, marami kami dito. So pupuntahan na namin. Tara, tara, tara. <laughs> Oh, sabay mi. So alright guys, oh. So ngayon papunta na tayo. Alright, oh, tingnan nyo guys. 2 kilometro galing dito sa Barangay Bunal yung sinasabing puno ng balite. So excited na ako guys. Kaya abang-abang kayo dahil makikita niyo yung kakaibang klaseng puno. Lao. <laughs> So ngayon guys, <laughs> hindi pala biro yung daan guys, oh. Yun, paahon. <laughs> Oh, grabe. Nakakahingal para bago makita natin yung punong kahoy na yun. Alright. Oh, Idol Clyde doon. Oh, grabe guys, tingnan nyo, paahon. Sobrang taas. Pero para sa inyo, pupuntahan natin yun para makita nyo, para sa inyo. Right, oh. Kita ko na yung buong ano. Dagat tayo, no? Today, today, today. Oh. Ah. Okay. So yun guys, no. So andito na kami sa lugar kung saan makikita natin yung puno ng balite. Pero hindi basta-basta yung daan guys. Oh, masukal na kagubatan to guys. Oh, yun oh. Grabe. Oh. Doon pa tayo sa baba, papunta pa tayo dun sa baba. So tapos dito, ingat-ingat tayo dito guys dahil ito isang bangin. Grabe. Grabe. Kaya ingat-ingat tayo guys dito. Di tayo basta-basta ano. Ala.
Grabe guys, <laughs> hindi biro yung kalsada guys. Sabi ka lang, masukal na kagubatan to.
Wala na, wala na pud mi.
Lah, asa man dala ni?
Engkanto maka.
Grabe oh. Woo! Lah, hindi biro yung kalsada. Lah, teka lang. Ay, ito sila oh. Kuy, wait lang guys. Alala. Teka lang guys. Grabe yung kalsada guys. Hindi biro yung kalsada guys. Lala. Di lang. Wop, wop, wop. Ah. Woo! Grabe. Di basta-basta yung kalsada guys. Talagang bago natin marating yung ano, sinasabing puno ng balite. Pero para sa inyo guys, pupuntahan natin yun para makita natin lahat kung anong klaseng puno talaga yun. So, alright guys, no? So, andito tayo ngayon sa puno ng balite na wherein dito nakatira si Tatay Alejandro sa loob ng 11 taon, 11 years. So, tingnan natin, ito yung hitsura ng bahay ni Tatay Alejandro. So, ito yung sahig ni Tatay na yari sa kawayan. Tapos, yung kanyang bubong is yari mula sa ano, tingnan mo boss, yari sa sako. So, uulitin ko guys ha, 11 taon. Tapos, yung tinanong ko si Tatay, kung sa loob ng 11 taon sa punong ito is meron ba siyang mga nararamdaman na mga kakaiba o mga hindi natin nakikita. At ang diretsong sagot ni Tatay sa atin, wala. Tayo no?
Wala.
Alright, so grabe guys. Oh. Dito lang, ito yung itsura ng bahay ni Tatay. Simpleng simple. Tapos yung kape ni Tatay, pakita mo tay. By the way guys ha, yung kape na gamit ni Tatay hindi galing sa kape kung saan. Dito rin siya kumukuha sa balat ng puno ng balite. Yun yung ginagawang kape ni Tatay. So ngayon guys, ito yung kakaiba. Dahil ang ginagamit ni Tatay na kape dito sa araw-araw niya is yung balat ng balete. So tanungin natin, Tay, masarap ba yung kape na niyan, Tay?
Masarap.
Oh!
Kay wala na may lain. Di man ta makapalit sa kape kay wala tay kwarta. Bisan sentral, di ka makapalit. Kini na lang ang panit sa baliti.
Okay. Pero iunsi na po na nimo katuig ininuma ang kape, Tay.
Oh.
Okay.
Ay, kahurot ko ng mga panit <laughs> ng baliti.
Pwede pagkaon karon tay, saging.
Saging ra.
Oh, mao ba kung unsay naa diri?
Hinog. Maoy pamahaw ang hinog.
Pero karon kinana man tay dilata.
Ay, kahayay.
Oh, kumbate kini tay.
Oh, kaya tay.
Oh. Ana, sugbahon tani dito. Para makaon ka tay.
Oh.
Na isa pangutana tay, nganong diri man gid nimo na nahuna-unaan magpuyo aning maong kahuya tay, baliti tay? Unsay
Tungod kay wala man ko'y balay nga kapuy-an.
Ah.
Di dinhi ako nagpuyo sa punuan sa baliti kay daan naman siguro kini nga di naman ko mag-atop kay wa man sad akong ipalit sa atop.
So kung kusog ang ulan diri tay, mabasa ka.
Dili ako mabasa dani kay musubay ang ulan dinhi sa gamot sa baliti.
So tay, hindi, kung itagalog, tay, hindi ka ba natatakot dito, tay? Mahadlok.
Dili.
Why ka nahadlok diri?
Dili ko kahadlok.
Oo ba?
Katulog man gani ko ng mga dagkong lasang.
Ah, mao ba?
Dito mo ko katuluganan. Aya pa ka dani.
So ngayon guys, no? So grabe, nasaksihan natin yung bahay ni tatay.
Imo ko habol.
11 years siya. So sobrang laki ng punong ito. So napag-alaman natin, sabi ni tatay, is nasa mahigit 100 taon na daw itong punong ito. So dito ito yung kaya ano ng kanyang bahay, sahig dito.
Tay, makinani na katulog tay.
Tapos dito sa ilalim, ito yung mga malalaking ugat sa ilalim guys.
Di ko lahi.
Ayan, no. So natanong ko si tatay is kung malakas ang ulan, hindi naman daw siya nababasa sa anong ito. Alright. Ala, Dol, nangatagak ang bula, Dolo. So guys, no, so medyo nakakalungkot naman yung naging interview ko kay tatay dahil sa hindi ko maiwasang maitanong kay tatay kung bakit naisipan niyang tumira dito sa loob ng 11 taon. So isa lang yung naging simpleng sagot ni tatay nang dahil lang sa kahirapan. So wala siyang sariling bahay. At gaya ng nakikita nyo ngayon guys, is yung bubong ni tatay is gawa lang sa sako. Dahil maski daw pambili ng yero is wala siyang pambili. So sabi ni tatay, sino daw yung nanonood na ngayon na may mga mabubuting puso, baka matulungan natin si tatay para magkaroon ng bubong yung kanyang bahay. At yung may sahig siya na saktong sahig. Dahil kanina, muntik nang mahulog yung kasama kong si Insak. Dahil sa ano. So, grabe. Nakakalungkot na may mga kababayan tayo, na may mga kapatid tayo na ganito yung kalagayan nila sa buhay. Tapos tayo, medyo masakit guys na sa araw-araw natin is natutulog tayo sa may bubong, malambot na kama. May kapatid tayo, may kababayan tayong ganito yung naging karanasan nila sa araw-araw nila sa buhay. So guys, isa namang napakagandang kwento ang nahatid natin sa inyo ngayon. At by the way, kung napadaan kayo sa ating channel is huwag kalimutan natin i-follow o subscribe RENTOMZ TV. At ibahagi natin sa lahat para makita din sa lahat itong naging sitwasyon at kalagayan ni Tatay Alejandro na sana'y matulungan siya sa kanyang sitwasyon ngayon. So by the way, ito pala si RENTOMZ TV. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll sa inyong lahat. Bye-bye!